Sino dito ang bakante from 6 p.m. up to 11 p.m. na gustong magkaroon ng side hustle? Well, good news dahil nakita mo ang video na ito, may ituturo ako sa iyo na kung saan ito din yung ginagawa ko. Almost 2 years na po ako dito. Ang OBA or Online Business Academy. Dito, hindi kailangan ng experience, less requirements. Kasi ang kailangan lang, cellphone, stable internet connection, at yung tinatawag na account ID. Kung wala ka pang account ID, pwede ako makatulong sa'yo kung paano ka magkaroon nun. Kung ikaw estudyante, empleyado, OFW, housewife, or isa ka na ngayong senior citizen, pwedeng pwede ka pa rin dito. Hindi kailangan na magaling ka sa online, hindi kailangan na fluent ka sa English, as long as marunong ka lang sa basic. Kaya ngayon, ang gagawin mo lang ay makapag-comment sa video ko para ma-priority kita kung papaano. Alam mo ba, nagsimula ako dito na wala ding experience. Wala akong kaalam-alam, na curious lang din ako kung paano nga ba kumita ng totoong pera dito sa Facebook Reels. Kaya kung palagi ka nag-scroll-scroll at nanonood ng short videos, pwede mo na yang pagkakitaan simula ngayon, lalo na kung ma-qualified ka dito sa OBA or Online Business Academy. Pwede mo itong simulan as long as 18 to 65 years old ka ngayon. Comment ka lang ng how para maturuan kita dito kung paano. See you in my inbox.